sa nastad sa pagpaugnan sa kusog ang mga taga San Carlos dili magpaulahi ilabi na sa duwang football ang football na ilhan dili lang dinhi sa Pilipinas kundi dili apil na sa gawas sa nasod busa ang lokal nga kagamhanan na ninguha sa pagsuporta sa maong sport sa tinguha nga ang mga lokal players mahida nga ngadto sa national team. Ni atong Mayo 29, 2013, gihimo ang awarding ceremony sa Summer Football League di sa mga mananaog ang trophies o cash prizes dito sa SJRI Football Field. Ang maong liga sa Summer Football League gisugda ni atong Abril 1 hangtod Mayo 29, tuiga, nga naglakip sa walo ka kategorya nga mao ang under 6 to 8 category, under 9 to 10, under 12 boys ug under 12 girls, under 14, under 16 boys ug under 16 girls ug ang men's open category. Matod pa ni Sports and Games Inspector John Carmona sa City Sports Office nga ang nasangpit nga liga matag tuig ginahimo sa City Sports Office inabagan sa San Carlos City Negros Football Club. Gipahibalo usab ni Carmona Nagkarun aduna ito local players ng tagasan Carlos sa under-13 category ang miduwa sa national team sa Pilipinas dito sa nasod sa Myanmar ug lokal players sa under-14 girls category alang sa under-14 qualifier dito sa Manila. They will award uh, Francisco Vizola. They will award the trophies. No? These are the uh, eight categories now for the Summer Football League. starting from 6 to 8 years old on the left side 9 to 10 11 to 12 and we have the U14 uh, U12 girls and U14 girls and also U16 so three categories of girls and we have the U14 and U16 boys and the men's open category and we have the introductory the under six the three four five six categories no they're not here they're on rest no, but we will continue that program so because of this program under the city and the san carlos city football club just recently we have six Players now, now competing. Uh, the boys now in Myanmar, no, the under thirteen boys. We have three players from here. here, here, here selected no? for the under 13 boys now playing myanmar in myanmar they won yesterday the ga gaapun 4-0 against brunei no? silassi city mayor gingo valmayor jr and city sports regulation officer francisco vendiola maomi tunos sa atropellosa sa manana na teams so under 6 to 8 category les lions team champion colegio de santa rita first runner-up o ang second runner-up ang Barangay 1. Sa under 9 to 10 category, nakuha gihapon sa Les Lions Team A ang kampyonato gisundan sa Sudicor First Runner-Up o Lions Team B second runner-up. Sa under 12 boys category, kampiyon ang barangay size. Les Lions first runner-up ug barangay 3 second runner-up. Sa under 12 girls category, nakuha sa soft ram team ang kampiyon. TSES first runner-up ug ang second runner-up ang CVGSMS. Sa under 14 category, ang kampiyon mao ang Kolehiyo de Santo Tomas Recoletos, Julio Lidesma National High School, first first runner-up ug Kurimao team second runner-up. Sa under 16 boys category, ang Julio Ledesma National High School maoy kampiyon. CSR first runner-up o CSTR second runner-up. Sa under 16 girls category, nasakmit gihapon sa Julio Ledesma National High School team ang kampiyon. Tanyon College first runner-up o CSR second runner-up. Sa mens open category, ang Ardore team mao'y kampyon gisundan sa Kapogi team first runner up ug Barbados team second runner up. Sa kasamtangan, ang siyudad padayon nga nakig alayon sa Philippine Football Federation pinaagi sa City Sports Office alang sa mga big time events nga ipahigayon dinhi sa siyudad.